Hi guys, good morning. So, uwian na, one A M in the morning na dito sa Kuwait at sobrang ginaw. five degrees Celsius, sir, wala kang jacket. five degrees Celsius na. Oh my God, daig mo pang nasa loob ng walk-in chiller. Ang ginaw, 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 ginaw. So, pauwi na kami at mga bagong, mga bagong aplikante or yung mga bagong papunta dito sa Kuwait, please lang, magdala kayo ng jacket yung makapal. Kapalan nyo kasing kapal ng taong may utang, ng pagmumukha ng may utang sa inyo. So, baka kasi magkasakit kayo at manibago kayo sa klima dito sa Kuwait. Ako nga ilang taon na eto, sinisipon pa rin. Tumutulo yung, tumutulo yung, tumutulo yung sipon ko, sobrang lamig. So, naghihintay na yung transportation namin. Ayun, pakita ko sa inyo. Malaking bus doon. Ay, hindi nyo nakita. Malaking bus doon. So, ayun. Bilisan na natin. Kasi sobrang lamig, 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 lamig dito. Ay, hindi ko na kaya, guys. Papasok na yung kamay ko sa aking bulsa dahil nanginginig na siya. So, yo. See you next time. Bye-bye.